La, lumagpas tayo sa time limit. Yung hanggang alas dose natin, one forty na. one forty A M. Tapos dalawang oras, dalawang oras lagpas natin ito, babiyahe pa ako pa uwi. Ah. Ang lalayo ng hatid. Napasarap din sa biyahe. Dapat hanggang alas dose lang. Mag alas dos na. Medyo maganda rin biyahe ngayon. Kaya na, medyo inaabot na rin ng antok. Ang lalayo ng hatid natin ngayon, medyo naalangan sa oras pag uwi ng alas dose. Sinulit na lang, sayang din yung biyahe. Di na ako kukuha ng pasahero nito. Diretso uwi na tayo. Grabe, medyo nagutom na rin ako. Medyo bawi din biyahe ngayon, medyo maganda rin kasi biyahe. Sayang din, kaya sinulit ko na. Uh, bawi na lang tayo ng pahinga nito bukas. Wala, grabe, halos malibot natin Metro Manila ngayong gabi. Oras pa bumiyahe, bumiyahe ako seven thirty. Mag-aalas dos na. Halos malibot buong Metro Manila, grabe. Sulit na sulit. Bugbog si Pino. <laughs> Bugbog si Pino. At makabawi ng pahinga bukas to. Gas natin, so kalahati pa. Kalahati pa yung pinultang natin pero sulit naman. Okay. Okay sa alright na to. Ay, uwi na. Makatulog na at makakain na. Pagod si Pino, ginutom si Mamen. Masarap ng biyahe ngayon, maganda ng biyahe. Kaya lang, hindi naman natin pwede isagad to hanggang umaga. Kailangan din natin magpahinga. May pasok pa bukas. May pasok pa bukas ng umaga. Mga alas dos na, agoy. Baka di na tayo makabiyahe nito bukas ng gabi. At least kahit pa paano, sulit naman eh. Bawi na lang ng pahinga.